Oh. Lalaban ka? O kakalasin mo? Ha? Lalaban ka o kakalasin mo? Kalasin mo yan, pagpag mo lahat ng karga mo, ang karga niya. Pagpag, hanggang sa dibdib, sa likod. Tapon, dibdib. Ano to, inggit o galit? Sagot! Inggit, galit.
Galit.
Ba't ka nagagalit?
Sinaktan niya ako eh.
Lulusawin kita dyan. Lalaban ka?
Oo, gagalit ako!
Sige, tingnan natin kung matigas ka. Ano, kaya mo ko?
Aray ko!
Kaya mo ko?
Aray ko! Sakit!
Kaya mo ko? Kaya mo ko? Ha? Tanggalin mo yan. Tanggalin mo para pag-usapan natin. O, dalawang kamay. Bilis, dalawa. Paparusahan kita dyan. Sige, kalasin mo. Bilis, pagpag. Anong dahilan?
Nagagalit ako sa kanya.
Bakit ka nagagalit?
Hindi ko alam kaya nasaktan ko niya.
Bakit? Ano ito mga pinadala mo rito? Ano to? Mga puro itim ito ah. Ha? Ano to?
Puro patay.
Ha? Ay kung ibalik ko sa'yo to. Ha? Gusto mo mauna? Ha? Ililigaw mo pa ako ha? Kalasin mo! Please! Tanggalin mo! Sa katawan niya, marami. Please, pagpag! Pagpag! Please! Pag huwag kang mananakit, mamamatay ka sabi ko sa'yo, hindi ko ibabalik yung espiritu mo. Ano ka, mambabarang mangkukulam?
Oo, alam ako.
Tagasan ka?
Isabela.
Taga-Isabela ka?
Oo.
Sige, ubusin mo. Ubusin mo. Sa ulo, sa ulo. Sa ulo. Sa ulo. Ano to, ikaw mismo gumagawa? O pinagawa?
Madami kami.
Marami kayo. Sige.
Oo.
Marami pala ito. Ngayon mo lang ito na ha?
Nung ano lang, yung kagabi lang, yung isang araw, no? Yung isang araw lang sila nagsabi sa akin.
Ha? Taga doon din sila sa'yo. Pinsan
Oo,
ito. Alisin mo itong mga nilagay mo, ha? Ha?
Oo.
Apoy. Mainit yan. Oh. Oh, ano? Kaya mo? Kaya mo kapangyarihan ko, ha? Mainit yan. Apoy. Ano? Hindi mo na kaya?
Hindi na po.
Ha? Hindi mo na kaya? Ha? Oh, ulit ka pa, hindi na.
angkan daw sila, maestro.
Ha?
Angkan.
Angkan ba ito? Sige, tawagin natin lahat. Tetragrammaton. Ako ang hinirang ng Diyos sa silanganan. Pasok lahat.
Ano? Lalaban ka? Lalaban kayo? Susuko kayo lahat, hindi? Ha? Susuko kayo, hindi? O papatayin ko kayo lahat? Susuko kayo?
Hindi! Ayokong sumuko!
Gusto mo labanan? Gusto mo labanan?
Hindi po.
O, eh, ayaw mo sumuko eh.
Hindi po.
Ibibigay mo sa akin, hindi? Hindi?
Hindi.
Bakit?
Ayoko eh.
Buong pamilya sila, ano?
Oo.
Tingnan ko ang tigas nito. Jesus Nazarenos.
Ah!
Ibigay mo, hindi?
Ibigay ko na! Ibigay ko na! Ibigay ko na!
Oh, sabi mo, hindi.
Ibigay ko na! Ay, hindi po.
Ha?
Ibigay ko na. Masakit na po.
Ibibigay mo na?
Opo.
Sigurado ka?
Opo.
Sabi mo hindi. Malakas ba kayo? Pasok lahat. Pasok. Oh. Ilan kayo lahat dyan? Ilan na kayo lahat?
Lima!
Lima.
Lima.
Lima lang kayo? Ha? Kunti lang yan. Nako.
Ah!
Sige, papasukin mo lahat. Oh, ilan na kayo?
Sampaw!
Sige, pasok lahat. Oh, pasok. Ilan na kayo? Ilan na kayo? Ilan na kayo? Ilan na kayo dyan?
Marami na po!
Marami na.
Lahat na po! Andito na po!
Lahat. Lalaban kayo?
Hindi na po!
Ha?
Hindi na po!
Kakaiba.
Hindi na po!
Apoy. Sunugin ang mangkukulam. Patay lahat. Patay lahat. Okay, balik. Okay, balik. Balik sa katawan. Dilat. Dilat ang mata, dilat. Tulungan sa akin. In the name of Jesus Christ of Nazareth, right now, receive the healing power in the name of Jesus and protection. Nasa 50 pumasok.